Okay, so guys, for today's video guys, ituturo ko sa inyo kung saan na yung paradahan ng mga Baliwag at saka ng 5 star. Pagpasensyahan nyo na yung video natin kasi ala yung vest natin. Okay. So kung galing kayo ng Mega, alam niyo naman to, di ba? So mga pumupunta ng Mega. Tapos kung pupunta kayo doon sa 5 star o kaya sa Baliwag pa Manila, pwede na kayo sumakay dito sa kung saan kayo manggagaling. Tapos ituturo ko rin sa inyo kung ano yung mga daan o ruta papunta ron sa kwan natin sa 5 star terminal at saka sa Baliwag terminal. Kung galing kayo ng highway guys, pwede na kayong bumaba or magpahatid dito sa tapat ng Iglesia ni Cristo. Ano ba tawag dito? Yung malaki. Dito sa may bandang Kapitan Pepe. Pwede na kayo pumunta doon. Or doon na lang magpahatid. Okay. Kung galing naman kayo ng palengke, depende sa inyo kung gusto nyo mag-tricycle o gusto nyo lakarin. Kasi yung mga nakikita nyo ngayon na na mga kanto, eh mga kanto yan galing sa palengkeng malaki na ginagawa. Okay. Tapos, salamat nga pala sa mga nag-comment tsaka sa mga nag-shares ng video natin tungkol doon sa terminal. Kung galing kayo ng McDo, pwede kayo sumakay ng tricycle, siguro mga around 25 to 30 pesos yung pamasahe. Tapos pwede na kayong makarating doon sa sa terminal ng bus. Eh, salamat nga rin pala sa mga nag-comment. Guys, actually hindi natin alam kung ano talaga yung punot dulo kung bakit sila nag nag-alis doon. Kung mapapansin ninyo, from now pa lang may mga golden bee na dumadaan dito sa may anong Zulueta. Sa mga babiyahe ng Baliwag, Baliwag muna tayo guys. Okay. Baliwag muna tayo. Ikutan natin yung Baliwag. Andito po yung terminal ng Baliwag. Sa halos tapat ng NE Mall. NE Mall pa ba to? Ayan, nandito po yung Baliwag. Ayan. Diyan na po sila nagte-terminal from now on. Ayan, Grace Park, San Miguel, Grace Park. Ayan. Ayan po yung Baliwag natin. Okay. Tapos, ikutan na. Ayan yung NE Mall dati, oh. Puregold Zulueta na ngayon. Tapos, ikutan natin yung ano. Doon po yung papunta ng ano, ng Bonifacio. Ikutan natin yung 5 star. Ayan po yung terminal nila ngayon. Ayan. Pumunta na lang po kayo sa Facebook page ng Baliwag Transit. Sa mga katanungan po, kung ano oras sila may biyahe, kung ano oras sila tawag dito, kung hanggang ano oras yung terminal nila. Tsaka yung biyahe, yung last trip, doon na lang po kayo mag-message sa kanila. Or pwede rin naman po kayo pumunta mismo dyan sa may terminal o paradahan ng Baliwag. Dito naman po sa ano, sa 5 star, nandito po yung 5 star. Kung mapapansin ninyo, ito yung Iglesia ni Cristo po. Ayan. Distrito ng Cabanatuan ba yan? Ayan. Ito yung 5 star. Ikutan natin yung 5 star. Ito po yung Zulueta Mercury. Okay. So, iikot po tayo. Papakita ko sa inyo yung paradahan ng 5 star. Yung high precision po, nandun lang sa may kanto. Yan po, sa nilabasan nung ba na yan, dyan yung paradahan ng 5 star. Okay. Yan, sa nilabasan ng tricycle. Ito po yung paradahan ngayon ng 5 star. Okay, sa mga babiyahe po pa Manila, dyan na po kayo pupunta. Wala na po sila sa may terminal ng Cabanatuan City.
For further notice po, check nyo na lang din po yung Facebook page nila ng 5 star. Okay. So, yun lang po yung vlog natin for this day. Follow-up vlog lang din po yon sa ano, sa nauna natin na pinost about doon sa kwan, sa about doon sa bus sa terminal ng Cabanatuan City. Okay. So andito na po sila, Baliwag tsaka 5 star, nandito na. Okay, sa mga magpapahatid sa terminal ng Cabanatuan, wag na po kayo magpahatid doon kung pa Manila kayo kasi dito na po yung kanilang pick up point, bale, halos. Okay, so please do like and subscribe and share our live po. Okay, yan, bye-bye.